Alakdan na manggagaling sa sekretong daungan na to. Eh yun eh, kung hindi kayo mamamatay sa pantalan pa lang. Ang Isla Alakdan, ang huling baluarte ng Golden Scorpion. Nandiyan pa natitira lang tauhan at mga leader. Buong puwersa nila. Kaya Elias, kung desidido kang tapusin ang laban niyo ni Edgardo, paalala ko lang, nakahanda rin sila sa'yo.
May maibibigay ho ba kayong tulong sa amin bukod sa pagturo niyo ng kinaroroonan nila?
Lando, sa inyo na lahat yan. Pero kung iniisip ninyo na ibibigay ko sa inyo mga tauhan ko, hindi ko isasapalaran ang buhay nila.
Naintindihan ko, Tiago. Pero hindi ba't sinabi mo na kaya ka umalis ng Golden Scorpion at nagbagong buhay ay dahil hindi mo na masikmura ang kasamaan ni Edgardo? Tiagong Dulas, hindi mo ba gugustuhin kung sakaling mawala sa mundong to ang isang katulad niya?